Tatali lang yun.
Ha?
Tatali lang.
Sandali lang yan, pati yung ano natin.
Ah, tapos to. Bukas to, balik tayo.
Alright, yan guys, good morning. Uh, yan, eto, may bisita ko si Jimmy. Kahit Sunday, uh, magtatrabaho raw siya. Sayang daw yung araw. Ang gagawin namin yan, mag-uukay siya rito. Yung lalagyan namin ng, yan, yan, yung ilalim yan. Tapos doon yung Poso Negro, yan. Ah. Ang aga niya, Sunday ngayon, gusto niya raw magtrabaho. So okay lang yan, no? Pinag-aalmusal ko siya.
Na, pwede, pwede lang balik na to, no?
Ha?
Taluli.
Ha?
Taluli. Ngaya, ngayon balik.
Bukas?
five hundred.
Ngayon, tsaka bukas. Dalawa araw.
Dalawa araw. Tapos to, tapos to, to five.
Ha? Oo.
Na.
Pero papasok ka bukas na.
Wah, papasok bukas.
Hanggang isang linggo, ne?
Oo, oh, halo-halo tayo. Tutuloy tayo linggo, di ba?
Oo.
Ayun.
<laughs>
Matagal pa yun.
Tagal.
Dito, brada, puri pa lang.
Tagal pa.
Matapos.
Tagal pa.
Oo, oh, matagal puri pa lang.
Oo, eh, kung ubusin lang natin yan. <laughs>
Ah, matapos na eh.
Oo. Oh, kain ka muna, sige.
Tutuloy-tuloy. Tutuloy-tuloy ko lang, di ba?
Oo, sige. Ubu ubusin mo muna yan. Poto, eh, kanino bukas, ala kayong mag-obra. Pasok ka bukas.
Papasok mo ah.
Oh, <laughs> sige.
Ay, dyan dyan, nanabi, dyan dyan halo.
Wala, be, dyan dyan.
Oo, nanalo kami.
Kasi ako, palabas-labas ako, ne. Oo.
Tating Jojo Plat, Tibeta.
Oh, chupeta. <laughs> Gawin natin chupeta. <laughs> Ayan, kagigising ko lang, guys. <laughs> Ito yung... Ah, ano na?
Bayon, dito. Bayon, dito.
Sino?
Yeah.
Ito? Oh, yan, oh.
Ah.
Dito yan, oh.
Ah.
Ayan, oh. Dito yan. Sino ba yan? Pogi, eh, no? Pogi. <laughs> Diyan, dyan, walang video ganito. Walang video. Oh, ikaw, merong video. Gusto mo panood to? Papanood mo. Toto, di ba may cellphone ka, ano? Papanood ko sa'yo para.
Bibili na ako telepon.
Ah, ah, binigyan ka.
Bibili na.
Binigyan ka cellphone. Oh. <laughs> O yan, oh. Ito, parang ganito eh, yung di natin, yung salita niya, yung letter S nagiging letter T. Kaya yung kubeta, nagiging chupeta. <laughs> Eh, pero mabait, mabait to.
Bayo.
Mabait si Jimmy Boy, mabait siya.
Bayon to five hundred pa yung talibo.
Ha?
Bayo five hundred talibo. Sa araw na yun, tapos sa Lunes, sa bawa ko.
Oh. Tsaka bukas. Oh, sige.
Bali na lang talibo.
Oh, sige.
Para ano, ano, tutuloy ta Sabado.
Ano ano ba bibilin mo? Ano bibilin mo?
Ali, di tikol, di anak ko, sa bahay.
Ah, ah, okay.
Mga anak.
Ibigay mo doon sa anak mo. Oh, sige.
Para dibay, para dibay.
Okay.
Sa
Okay, oh, sige. No problem. No problem na.
talulos.
<laughs> Oh, yan, oh. Babali daw siya yung ngayon at saka bukas para bibigay niya sa anak niya. Mabait po ito, si si Jer.
Ano yun? Dandan?
Ha?
Dandan?
Hindi, tayo yan, oh.
Dandan?
Hindi, ikaw yan. Diyan, dyan ba yan? <laughs> Ano, wala mag-video kami. Kumbaga, kaya ni, ah, anyone special, kaya, kaya mo pa magsalita. Yung ano lang, yung medyo pautal-utal magsalita, pero okay naman to. At saka magandang magtrabaho.
Hindi balik.
Ha?
Hindi balik.
Sino?
Siya. Dan, dan.
Babalik!
Ha?
Babalik.
Ayun.
Bukas!
Ah,
Bukas! <laughs> Okay, okay. Yan, mga update natin, guys. Ito, oh. Nalagyan na namin ng ano, ah, uh, yan nga, yung walling, yung Hardiflex. Kumbaga, dito muna kami kung saan naabot yung materialis natin. Magpapahukay ako dyan sa gilid dyan. Tsaka yun, sa para sa Poso Negro dito sa labas. Gagawa tayong terrace dito ng maliit. Ayan, oh. Yan, Poso Negro. Ubusin lang muna natin yung materialis natin. Ayan, oh.
dito ko lang tambak.
Ha? Oh, dito, oh, dito ang tambak.
Dua tambak.
Ayan. So, unti-unti na ano natin.
Borak yan, badak.
Na-ayos natin ng paunti-unti itong ginagawa nating bahay kubo. Oh, so, okay, yun. Uh, good morning Sunday. Ito yung update nga natin. Nakasama natin si Jimmy Boy kahit na Sunday nagta- nagtrabaho siya dahil kailangan niya raw ng budget do sa anak niya. Yan. Okay, Jimmy Boy. Bye-bye ka muna. Bye-bye. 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 <laughs> Salamat po. Salamat.